So yan guys, so patungo na kami sa interview sa aming pag-a-applyan. So nandito kami sa loob ng company, sa compound.
Ayan guys, yung mga kasama ko sa pag-a-apply. Yan. So sana mga idol eh, makapasa tayo sa interview. Yung pag-a-apply pala namin ng company is Unidor. Pangalan ng company, Unidor. Yan, so for interview na kami ngayon, mga idol, no? Yan, nasa loob kami ng compound. So patungo kami doon sa company ng Unidor.
May diploma ba?
Yan, sana makapasa kami. So good luck na lang sa amin kung makakapasa. So, sana makakuha na ako ng trabaho. So sana mga idol, hindi naman, wala pa akong experience sa mga ganito na pag-apply sa pabrika. First time ko talaga kasi nga sa bukid talaga ako nagtatrabaho. So kahit anong trabaho, ipapasukin ko na para mayroon naman akong,
Doon lang tayo sa ano,
at kumita naman ako sa ano, hindi lang sa pagba-vlog kasi tumigil na tayo sa ano, sa pagba-vlog kasi nga napakaraming tao inggitero doon sa amin, kaya umalis na.
diploma mo, Mabilis.
Ay, yan ako.
Vlogger.
Kasama ko sila. Ayan, sana makapasa kami.